One, two, three, come on!
Hi guys! Welcome back to my channel. So, uh, for today, since ano ako, uh, ano ba yung content ko today? <laughs> Paisip.
Three days later.
Hi guys! Welcome, welcome back to my channel. I'm your Kuya Saging. And for today's video, uh, kailangan ko ng suporta na manggagaling sa inyo kasi uh, meron akong ginawang dalawang video for an introduction dito sa YouTube channel ko. Kasi nga, sabi nila, in order for you to attract uh, viewers, dapat introduction pa lang, pasabog na. So, dapat introduction pa lang, ano na siya, agaw pansin na siya. So, meron akong ginawang introduction, dalawang video yon. Uh, kailangan ko pong, uh, kailangan ko po yung tulong nyo kung alin dun sa tingin nyo yung suswak or fit dun sa aking uh, vlog. Kasi yung pangalan ko is Kuya Saging. So, yung ginawa ko more on graphics and all na may kasamang saging. And so, in return to that, mamimigay ako ng papremyo sa maswerteng mapipili kong viewers. So, ang price na ibibigay ko is, uh, mamili ako ng dalawa. Ang maswerteng viewer na magko-cooperate dito sa video na to. Uh, mamimigay ako ng worth one hundred load sa kahit anong network, Globe man or Smart. So, I exclude this uh, video para sa mga taga-Pilipinas lang kasi alam ko <laughs> naman yung viewers ko lang naman ito is more or less nasa Pilipinas. But if ever, yung mapili ko is wala sa Pilipinas or nasa ibang bansa siya, uh, pwedeng yung kapamilya niya or relatives na lang niya yung loloadan ko ng one hundred worth of load. So, here's the mechanics on how to win for the one hundred peso load. First thing, uh, you need to subscribe to my channel. Tapos, may papakita akong dalawang video. So, mamimili kayo which one uh, sa tingin niyo ang magandang video. Sa YouTube ko, yung may pinaka-best or maganda na pwede kong gamitin as intro sa YouTube na to. And dun sa video na makakakuha ng maraming vote, dun ako mamimili ng dalawang lucky winner dun sa one hundred peso load na ibibigay ko. So again, uh, first thing, you need to subscribe to my channel. Yun yung unang uh, qualification. You need to subscribe to my channel. Then secondly, mamimili kayo dun sa dalawang video na ipapakita ko later kung alin sa tingin niyo ang may pinakamagandang introduction for this channel.
And then, dun sa video na may pinakamaraming vote na sa tingin nyo ay maganda, dun ako pipili ng lucky winner na worth one hundred peso load to all, uh, network. Kasi accessible naman yung loading station dito for Philippine networking. So that's it guys. Uh, with no further ado, ipapakita ko na sa inyo yung dalawang video na aking ginawa. So hopefully, uh, makakakuha tayo ng good response sa people. So let's watch the first video. In three, two, one.
Hey, where the fuck is my banana? Banana, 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 banana.
There you have it guys. Nakita niyo na yung unang video na ginawa ko. So next naman tayo sa pangalawang video. Uh, let's watch this. There you have it guys. Nakita niyo na yung dalawang video. So all you have to do, again, in order for us na makuha natin yung papremyo ni Kuya Saging, first is you need to subscribe. Second, mamimili kayo dun sa dalawang video kung alin dun sa tingin niyo ang may pinakamaganda. And lastly, dun sa video na mapipili ko, or dun sa video na may pinakamaraming vote, dun ako pipili ng dalawang lucky winner for my one hundred peso worth of load from all other, uh, from all network. So, yun lang guys. Uh, that's the end of this video. Sana matulungan niyo po ako na makapili kung alin man dun sa dalawa. And by Feb-, by, and by March ten, dun ko po i-reveal kung sino yung nanalo. There you have it guys. Nakita niyo na yung dalawang video na ginawa ko. Sana po matulungan niyo akong makapili kung alin din sa dalawang video sa tingin niyo ang pwede kong gamitin as intro sa aking YouTube channel. So again guys, uh, in order for you to win the one hundred peso worth of load for all network, you have to do first is number one is you need to subscribe to my channel. And then next is mamimili kayo din sa dalawang video kung alin sa tingin niyo yung magandang gamitin. Then the third one, uh, dun sa video na may pinakamaganda o pinakamaraming votes na makukuha ko, dun ako pipili ng dalawang lucky winner for the prize. So again, by March ten, dun ko i-reveal kung sino yung, uh, lucky winner for my, uh, Or sino yung mananalo dun sa pa-premium binigay ko na one hundred worth of load. Dalawa yun sila. So, remember this guys, March ten. Hindi to chismis. So, by March ten, I'll be approaching one of you or two of you para dun sa pa-premium ibibigay ko. Kahit sampu o limang tao lang yung nag-support, it's fine. Basta, what I promise, promise is, is promise. So, kung sino man yung uh, maswerteng makakakuha nun, uh, good luck na lang sa inyo guys. This is your Kuya Saging na mag-iiwan ng isang katagang always wear your smile guys, and God bless. Bye!